At pag-usapan natin ito pong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Partner, nasa linya natin?
Sa linya po natin ang isa sa mga uupo sa twentieth Congress na senador, babalik po siya sa Senado, si incoming Senator Panfilo Ping Lacson.
Mm.
Senator, magandang umaga po. Live po kayo sa Saksi sa Double B.
Good morning, Senator.
Good morning, Weng and Wen. Magandang magandang umaga.
Opo.
Sa mga taga-subaybay, magandang umaga rin.
Salamat po sa oras.
Maraming salamat, Senator. Kauna muna, uh, bago natin alamin yung preparasyon nyo para doon sa mismong trial na tatalon po ng twentieth Congress, ano yung pananaw ninyo sa nangyari sa Senado kahapon? Ito ba ay bagay na inasahan po ninyo sa paghawak ng Senado sa impeachment case laban sa Vice Presidente?
Hindi. Actually, hindi inaasahan. Kasi nagtanong ako sa mga old-timers sa Senate, ngayon lang daw sila naka-experience na pagkahaba-haba ng debate at kailangan pang pagbotohan yung pagko-convene. Kasi halos ministerial formality lang yun eh, dahil wala namang ibang choice kung hindi mag-convene, di ba?
Mm-mm.
Dahil uh, nasa konstitusyon. So ano pang pagdedebatihan kung magko-convene o, o hindi?
Mm-mm.
Yung tungkol naman sa pagko-convene kung uh, kailan, mukhang medyo petty ng <laughs> medyo petty, no, to say the least. Kasi tama, ano bang diferensya ng Lunes, June nine, at saka yung Miyerkules, June eleven?
Mm-mm. Mm-mm.
Sa akin, symbolic ang uh, diferensya, no? Malaking bagay kasi si, sa, me, although symbolic ito, yung salitang forthwith.
Mm-mm.
Mas, mas forthwith yung June nine kesa sa June eleven.
Mm-hmm.
Well, anyway, forty-eight hours yung difference o diferensya lang dalawa, tatlong araw, uh, it doesn't make much difference, ano? Dahil magko-convene at magko-convene din.
Mm-mm.
Katunayan, nakapagpanumpa na yung presiding officer. At uh, mamayang hapon, mag, mag uh, oath-taking naman yung mga senator judges.
Okay, ano po ang naging epekto sa Senado at sa magiging sa pananaw ng publiko sa Senado at doon sa mga kalalabasan pa ng paglilitis sa Vice Presidente ng pangyayari sa Senate nito mga nakaraang araw hanggang kagabi?
Uh, i-echo ko lang yung uh, manifestation ni Minority Leader Koko Pimentel, ano, na hindi naman matatawaran yung kanyang kaalaman sa batas at saka sa konstitusyon.
Opo. Mm-mm.
Ang sinabi niya, hindi natin masisisi yung mga civil society, N G Os, yung mga academe, at saka mga, yung mga law experts, ano, na mag-isip, ano bang agenda? No trial ba ito?
Mm-mm.
Hindi natin masisisi kasi nga uh, February five, pagkatapos ay pagkatagal-tagal, para nabaliwala na yung salitang forthwith, ano.
Mm-mm.
Uh, ito'y sarili ko observation lang, uh, from an outsider looking in, ano, dahil wala naman akong kinalaman sa nineteenth Congress.
Yes, sir.
Kaya lang, uh, all, kasi papasok naman kami sa twentieth, so may implikasyon din sa amin kung ano man ang uh, kahinatnan ng kanilang gagawin sa nineteenth Congress.
Yung pong naging pahayag kahapon ni uh, uh, Senate President Escudero na ayaw niyang ma- magpa-pressure sa both sides, yung mga ayaw kay Vice President Sara at yung mga gusto kay Vice President Sara Duterte. Ano ang basa niyo ho doon kung bakit ho umabot tayo sa ganitong petsa na instead of February five? Sa galaw ni Senate...
Three-letter word.
Opo.
Yeah, three-letter word, uh, Weng, ano? Ego. Alam mo, diferensya talaga ng June, June nine saka June eleven.
Ego.
Ang umiiral doon yung ego eh.
Mm-hmm.
<laughs> Kasi na, nasabi, nasabi na na June eleven, gustong pangatawanan na June eleven. So, yun. Nasayang yung mga oras na kung, kung sana nagugol pa nila sa, uh, dahil nasabi na naunahin yung mga legisl- legislative agenda na
Mm.
Mm-mm.
minamadali. Eh, nasayangan tayo ng oras. Kung, kung uh, naisa, naisa isang tabi yung ego at pinayaan na lang yung uh, mag, mag-convince sila kahapon, medyo o kaya noon pa, eh di sana nagsisimula na yung ano, di ba?
Noong June two, Senator.
Yeah.
Oo. Noong June two sana, di sana bumibilang na yung panahon para kay Vice Presidente na mag-file ng kanyang counter, hindi po ba?
Correct. Kasi in fairness din kay Vice President Sara, magkaroon siya ng pagkakataon kaagad, no, na i- i-contest o kaya i-argue yung kanyang kaso.
Mm-mm. Ang Mm-mm. Mm-mm.
Kasi hanggang nakabitin, siyempre may, na, may mga nakabitin na uh, pag-aalinlangan kung siya ba'y may kasalanan o wala, kung siya ba'y tama ba na may makonvict sa impeachment o hindi.
Mm-mm. Mm-mm.
Habang lumalakad ng panahon, alam mo yung anxiety, yung uh, yung pagdududa, nandun eh. Eh kung antimano, nakapag, uh, nakapag-sumite siya ng kanyang sagot, baka naliwanagan na ng mga kababayan natin, oh, wala naman palang kin- nilalaman itong uh, uh, articles of impeachment. Medyo maski pa paano, mabuo na yung uh, sabihin nating uh, judgment, maski hindi pinal,
Mm.
Mm-mm.
Mm.
sa isipan ng mga kababayan natin kung ano ba talaga yung nilalaman ng articles of impeachment.
Mm. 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 Opo. Senator, may pahayag kahapon ng defense team ng Vice Presidente. May tinatawag ko sila na meron daw ho constitutional infirmities o kahinaan sa konstitusyon yung paggugulong nitong impeachment process. Pakipaliwanag ako anong ibig sabihin nun yan.
Ah, hindi ko alam ito, pero
Kayo ba may nakikita kayong constitutional infirmity, Senator?
ah, wala naman silang sinabi kung ano yung walang detalye, so mahirap magkomento kasi hindi natin alam.
Mm-hmm.
Oh.
Mm.
Hindi, yung entirety na uh, ipinapa-impeach ang isang nakaupong Vice Presidente.
Eh, nasa saligang
Ah,
Oo.
batas naman yun, ah.
impeachable. Oh, impeachable official yung ano eh, Vice President eh,
Impeachable, oo.
Mm-hmm.
along with the the other impeachable officers, di ba,
Oo, oo.
Mm-hmm.
officials.
Oo, pero yung pagbabas...
So hindi ko alam kung anong nilalaman ng constitutional infirmity na sinasabi nila. Anyway, makikita naman natin yan kapag sila ay sumagot na.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Okay.
Senator, may nag may mga obserbasyon na uh, mishandled na liderato ng Senado yung Prosesong ito dahil from the very beginning na question na kung bakit hindi agad sinimulan. Do you agree? And kung saan, kung sakali po, saan nagkaroon ng pagkakamali from the very beginning?
Again, balik tayo sa salitang forthwith, ano?
Opo.
Kasi maliwanag naman sa Constitution. At, at mismong yung may akda o nag-draft ng Article eleven sa ating saligang batas, si uh, retired Justice Adolf Azcuna, siya na yung nagsabi mismo na ang intent noong provision na yon eh talagang uh, without unreasonable delay.
Opo. Opo.
<clears throat> Kung wala rin lang unreasonable delay, kailangan nagsimula na kagad.
Mm-mm.
Ano yung mga posibleng unreasonable delay? Halimbawa, merong matinding bagyo, hindi nakapasok. Unreasonable delay yon, di ba?
Yes.
So authorized yun. Ibig sabihin, nakapaloob yun sa salitang forthwith na pwedeng maging flexible.
Opo.
Pero kung wala namang tayo makita na justifiable na unreasonable delay, eh magdududa talaga yung mga kababayan natin. Ano ba talagang agenda? Bakit pinagtagal-tagal?
Mm-hmm.
Kung February five pa yan na uh, ang unang, ako sumasang-ayon ako kay uh, dating Senate President Sotto, na kung saan agad-agad, kapag dumating yung articles of impeachment, ang unang dapat gawin, i-refer ito sa Committee on Rules para na sa gano'n, naandun na.
Mm-mm. Yes.
Ang problema, hindi agad nagawa yun.
Oo.
Kaya nagdrag ng nagdrag hanggang sa nagkaroon ng maraming uh, pagkikilos, maraming puna, maraming komentaryo.
Oh, kasi mm.
Dapat naiwasan lahat yun.
Sana nagawa yun nung last day nung kanilang session na tinanggap doon ng Secretary General ng Senate yung impeachment complaint at naisama sana sa session ng referral sa Rules Committee.
Sesyon. Mm.
Kaya pa naman yun, di ba, Senator?
Oh, correct, correct, Weng.
Oo.
Tama, kaya yon. At uh, dapat yun ang ginawa.
Kaya.
Pero hindi natin matawaran.
Mm-mm.
Baka merong ibang dahilan yung liderato ng Senado kung bakit uh, binayaan na magtagal na magtagal. Eh diyan din naman hahantong talaga eh.
Mm-mm. Okay.
Kasi uh, hindi natin alam kung nakatulong yung mounting pressure, ano?
Yes.
Kasi ilang ilang uh, colleges at saka universities ng ng law ang uh, talagang kumilos at nagsalita, no?
Mm, mm.
Bukod pa doon sa mga iba't ibang associations saka organisasyon na nagbigay uh, ng matinding pressure.
Mm-mm.
Nakatulong din yon. Maski aminin nila o hindi na hindi sila nagpa-pressure, eh talagang yun din naman ang suma total.
Senator, tatawid ito at tatawid ng twentieth Congress. Pero may isang um, line of thought na nagsasabi na pagdating ng twentieth Congress, hindi raw alam ni Senate President Chiz Escudero kung anong kahihinatnan nito pagdating sa susunod na Kongreso. Halimbawa, simulan nila ngayon, pero pwedeng hindi aksyonan ng next Congress or pwedeng pagbotohan whether aksyonan o hindi. Yun po ba'y opsyon ng susunod na Kongreso?
Tama siya doon from his uh, point of view, sa perspective niya, kasi hindi naman binding yung uh, sa nineteenth Congress, yung twentieth Congress, magkaiba na yun eh.
Mm-mm. Yes. Kahit po continuing body yan, ah, yung Senado.
Although, yes, tama. Yun, ibang school of thought yun, ano, na, na maliwanag din yon sa Kasi na, nabasa ko rin yung transcript ng kanilang uh, uh, pag-uusap doon sa Constitutional Commission.
Mm-mm.
Ano?
Opo.
Ang, na, ang alam ko nagpipreside yata doon yung uh, presiding officer si uh, Commissioner uh, Efrain Treñas.
Opo.
Tapos ang debate si uh, Commissioner Aquino, I, I suppose si Pe- Peli Aquino to, yung misis ni jo- late Joker Arroyo, at saka si Romulo, uh, Commissioner Romulo.
Mm-mm. Opo.
At doon maliwanag yung intent na talagang hindi umaakto as a legislative body or hindi political animal, uh, mas judicial in nature.
Yes. Mm-hmm.
So hindi hindi po pwedeng i-invoke na tapos na lahat ang gawain ng ng uh, Kongreso o ng Senado pag nagkaroon ng sine die adjournment.
Mm-hmm.
Yan, lalabas naman lahat yan eh sa pag uh, alam mo sa pagtatanong, uh, depensa, prosecution, pati sa mga senator judges tulad ko, ngayon, ngayon nag-aaral na nga ako eh kung ano yung mga pertinent na mga provisions, pati yung mga transcript ng pag-uusap para ma-establish mo kung sakali merong uh, merong vague doon sa provision ng Constitution.
Yes, opo. Opo.
At least mabasa natin yung mga transcript, ma-establish natin ano ba yung intent ng particular na provision na yon, halimbawa sa Article eleven.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi maliwanag yung Article eleven, ang talagang general uh, na aspeto doon, yung accountability.
Mm-hmm. Correct, opo.
Uh, kasama na doon yung yung uh, lahat, impeach, impeach, impeachable official, lahat nandoon. Oo.
Okay. Pero um, medyo nangangamba yung iba dun sa pwede pang pagbotohan ng susunod na Kongreso. Parang hindi ba dapat diretso yun? Ang problema ay silent doon ng Constitution, hindi po ba, Senator?
Tungkol saan? Sa mag-crossover?
Yung halimbawa, yung pag tumawid, tapos pagbobotohan pa ba o hindi, kung aaksyonan yung mga naging aksyon ng nineteenth Congress o hindi.
Ah, medyo malinaw naman, maski doon sa mga jurisprudence, yung Pimentel versus Joint uh, Committee of Congress, Joint Congressional Committee, malinaw yun eh.
Malinaw naman yon. Okay. Okay. Mm-hmm.
Binasa rin ni Senator Koko yun kasi tatay niya si <laughs> si
Mm. Pimentel, si Nene.
Mm, mm.
ano eh, si Nene eh, oh,
So,
Opo, opo.
yung dating kasama namin.
ibig sabihin nun, automatic yun.
Talagang, oo, automatic yun.
Aaksyon ng twentieth Congress doon. Alright, malinaw.
Oo.
Oo, oo.
Okay.
Yun muna uunahin siguro.
Yes. O, dapat bigyan priority ng twentieth Congress yung Senator, tapusin yung impeachment.
Yun talaga uunahin. Oo, priority yun.
Pero magdebate man kami na magdebate, umabot man kami doon, wala rin kahinatnan kasi maliwanag yung konstitusyon, yung intent, yung jurisprudence.
Mm-hmm.
Wala naman dapat, pag, tulad ditong pagdedebate kung mag-convene ba o hindi.
Mm.
Say, sabi ko, sayang oras eh. Kasi wala
Opo.
Mm, mm.
namang ibang pwedeng patunguhan kundi mag-convene.
Convene, oo, okey.
Mm-mm. Alright, ito, huling hirit ko na lang, Senator. twentieth Congress na yung magtatapos nitong um, impeachment case na ito. Magiging patas pa ba ang susunod na Kongreso sa impeachment trial na ito?
Hopefully. Dapat naman talaga ganon. Ako, ako ngayon wala akong desisyon eh.
Mm.
Mm-hmm.
Mm, mm.
Siyempre, titingnan ko yung flow ng ebidensya kung ano ipipresenta. Kaya nga, nung, nung ko pa nasabi ito, nung mas, I think, nung kampanya pa eh, sinabi ko, pagbutihin ng prosecution, kung gusto nila makonvict, makakuha ng labing-anim na boto at least, kailangan matibay talaga yung kanilang mga ebidensya ipipresenta.
Mm-hmm.
Kasi I, for one, ang titingnan ko talaga yung ebidensya, hindi yung political uh, nature ng pagiging ng impeachment uh, court.
Mm. Mm, mm.
Kasi kami, huhusgahan kami ng taong bayan, makikita rin ng taong bayan kung anong ebidensya eh. Alam mo, yung mga Pilipino, maski hindi naman abogado, marunong magbasa yan eh.
Yes, opo. Mm-hmm.
Nakakaintindi, lalo ngayon in this day and age of uh, modern information technology, communication technology. Basa ng mga Pilipino yan eh. So, ang pananagutan ng mga senator judges, hindi sa liderato, hindi kay V P Sara, hindi kung kanino man, kundi sa taong bayan.
Okay.
Kasi after all, diyan naman kami humugot ng aming mandato, hindi ba?
Opo, okay.
Tama po. Senator, maraming salamat po sa umagang ito. Good luck po sa inyo.
Salamat, Senator, ha, sa oras.
Thank you, sir.
Thank you. Mabuhay.
Thank you po.
Good morning, good morning.
The incoming Senator Panfilo Ping Lacson.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.